Heyo, heyo. Ito ang pinapakita ko yung parang yung monument ng uh, Midway. Kasi ito parang parang yung unahan ng ano ng barko eh. Ito. Ayan yung picture ng barko, itong Midway. Itong Midway na ito, galing diyan sa Pilipinas ito. Sa May Subic. Kaya lang nung ano, nung pinaalis natin sila, hinihingi ng gobyerno natin yung ano, yung U S S Midway, yung barko na malaki na yan, yung warship na yan. Kaya lang, eh papaalisin mo tapos hihingiin mo yung ano, eh hindi naman pwede yon. Kaya hindi nila binigay. Ito yung mga pinuntahan ng ano, ng U S S Midway. Itong mga lugar na ito. At saka, ito yung Pilipinas. Yun ang ano ng Pilipinas na kasi dito siya to nagtagal sa Pilipinas. Kaya meron dito yung Pilipinas.
South China Sea.
Andiyan dyan lahat yung mga nagtrabaho dito sa sa ano sa warship na yan. Ayan. Hundred of thousands of sailors went to fight the World War Two. Ayan. Ito yung ano, ito yung ito yung U S S Midway. Ito yung warship na ano, galing sa Pilipinas. Ngayon, ito, kumikita ng malaki rito. Hindi na ano ito, hindi na nag-ooperate ito, naka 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 ano na naka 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 alongside na. Kaya lang ginawa nilang museum. Yan, museum yan. Mahal ang papasok diyan. Pero na, kami, nakakapasok kami pag may party diyan.
Ada di fish market ini kan ini
Ayan.
Fish market there.
Mal, mal, malaki yan.
I don't know who. What the heck is eating it?
Hey, Marco, you gonna be a U S Navy?
Ayan. May mga mga helicopter, mga warship sa ano, hindi na ginamit, wala nang ginamit lahat yan. Lahat ng karga na ano ng mga war, warplanes hindi na ginamit. Ginawa ng ano, parang uh, museum. Kaya ngayon, kumikita ng malaki rito. Ito ang dinadayo, kaya ang daming tao sa taas. Lahat, lahat ng mga tao diyan, bumayad diyan ng twenty. Kasi eighteen noon eh. Bago pandemic eh. Ngayon, siguro twenty na ngayon.
Next time tayo dyan.
Ayun.
That's a big one.
Ito yung ano, Marina, Marina Bay ng San Diego. Okay, okay. Pag pupunta kami sa kabila, ando doon yung ano, yung kung kung sasakay ka, ay kung pupunta ka diyan, mamamasyal sa loob. May mga tour guide din diyan. Sa kabila yan. Kung makaka, makakarating kami doon, ipapakita ko mamaya. Okay, okay. U S S Midway. Bye-bye.